Ito guys, habang ako'y nakatigil dito sa gilid ng kalsada, lumabas itong isang truck na to. Yan. Tapos yung dalawa, nagtutulak. Huminto kasi itong truck guys. Kaya pinagmasdan ko muna sila kung kaya nila. Puno kasi ito ng galon ng tubig. Kaya ito guys, pinagmasdan ko. Ayan, atras, abante. Hindi kaya ng dalawa eh. Kasi itong isa, uh, babae, itong isa. Yung isang nagtutulak. Pinagmasdan ko muna sila guys. Uh, kung talagang kaya ba nila hanggang sa hindi siguro natiis ng driver. Yan. Bumaba na rin yung driver. At uh, yan, may tubig kasi sa tapat ng guys eh. Kaya yan, nagtulak na rin siya pero hindi pa rin nila kinaya. Yan. Uh, pinagmasdan ko pa rin sila. Gusto ko na silang puntahan, tulungan para magamit ko naman yung aking katawan. Inisip ko kung para sa akin, para saan tong aking katawan na malaki kung hindi ko naman gagamitin sa tama, diba? Kaya ito, pinagmasdan ko pa rin sila guys. Hindi talaga nila kaya, tatlo na sila. Tumitingin sa akin yung isa. Yan. Hanggang sa nakapag-decide na rin ako na puntahan ko na rin sila kasi para magamit ko yung aking sarili, aking katawan na matagal nang hindi nakapagtulak. Yan guys, ako yung naka-raincoat dyan, tsaka naka-helmet dyan. Isang tulak lang guys. Isang, isang tulak lang yan. Ako lang pala yung hinihintay ng truck para may tulak yan. At saka yung umakyat na rin yung driver para may start na rin niya. Yan. Yan guys, yan. Uh, sa, sa oras na sa ano yan guys ay may start na rin. Kaya yan. Kaya bumalik na, babalik na ako sa aking motor yan. Uh, nagamit ko rin yung aking katawan na matagal na hindi nakapagbuhat guys. Yan guys. Kaya kung sa mga ganyan guys ay makapag-isip ka, pwede ka naman tumulong. Kahit walang bayad, di ba? Para magamit mo naman yung malaki mong katawan. Hindi puro kain, no? <laughs> Puro tulog, no? Tutulong din tayo paminsan-minsan para may silbi rin yung ating mga katawan, no? Tapos na yun sila. And guys, kung nagustuhan nyo po ang ating pagtulong sa ating mga kapwa ay maaari pong paki-subscribe na lang ito, paki-share na lang po. Maraming salamat. God bless. Mag-ingat po tayo kasi may bagyo po ngayon dito sa Pilipinas. God bless us all. And guys, tapusin nyo na lang po itong video. Maraming salamat. Bye!